Ayan, ang aking Christmas tree. Nagawa ko na rin. Tingnan nyo, ang aking simpleng Christmas tree. Anong say nyo, mga kapatid? Ayan. Ayan. Ginawa ko lang yan ngayon. Kahit na may sakit, ginagawa pa rin ng ating ano. Dito ko siya nilagay sa may veranda namin. Kasi sa baba, hindi ko na siya nilagay kasi gawa na wala naman parating tao sa baba eh. Dito, kasi kitang-kita sa veranda. Ayan. Kitang-kita dun sa salamin na malaking yun. O, tingnan nyo. Ayan. Diyan siya nakikita, di ba? Ano? Anong say nyo, mga kapatid? Ayan. Pagpasensyahan nyo na siya. Masyado siyang maraming bola. Ayan. Ayan, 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 ayan. May kulang pa nga ayan eh. Hindi ko pa mailagay yung kung ano yung gusto ko. Nakalimutan ko kung ano yung gusto ko dyan eh. Hindi ko ano kung alin ba ang gusto ko ilagay dyan. Gusto ko yung red na ribbon eh. Kulay silver lang ang nakita ko. Kaya ayan lang pinagtiyagaan ko nilagay. Silver lang siya. Walang red. Doon ako punta sa ibang bilihan bukas or next time. Yan. Di ba pag kulay red, maganda sana eh. Kaya gawin ko na lang lahat kaya silver na lang, no? Ano sa tingin nyo? Itaas ang kamay kung silver or red na lang siya. Ayan. Ayan. Meron na akong i-upload naman. Maliit lang siya. 150 centimeter lang ba? Or ano? Feet? Ganon? O ganon? Basta, ganon siya. 150 lang siya na ano ko. Regalo lang po yan ni ate sa akin. Ayan o. Regalo ni ate. Pinalitan ko lang siya ng ano, ng Christmas illumination. Pinalitan ko lang. Ito pa nga, oh, gagamit ko. Lalagay ko pa nga siya. Meron pa ako mapakita sa inyo. Ito. Ayan. Kakabit ko yan, no. Ano to eh. Nasa 200 bulbs. Kulay blue lang siya. Ayan. Doon ko siya ikakabit sa bintana. Ituruan niyo naman akong paano. Ayan. Alam niyo naman ako, mayroon akong minsan na tinatamad, minsan sinisipag. Ayan. Kulang pa yung bola doon sa likod. Ah, nasa kayo ibang bola niyan? Pinaglaruan na siguro. Ayan. Kulang pa ba yung bola? Marami na ba yung bola? Sabihin niyo sa akin kung kulang pa. Dali, bibili pa tayo. Marami pa tayong pambili. Alam mo na, sabi ni Ateng, mayaman naman daw ako. Sabi niya, siya lang nagsabi nun. Hindi ako. <laughs> Natawa tuloy ako. <laughs> Hindi, joke lang po yun ah. Ayan.
Ayan, ayan. Ang aking Christmas is ready. Christmas. Ayan, yung mga ribbon niya. Nasa likod ko pala na ilagay. Ikutin ko na lang yan mamaya. Ayan. Ano sa inyo mga kapatid? Ang ganda ba? Di ba? Ang ganda-ganda niyang tignan. Ang sarap-sarap tignan sa mata. Ayan, hindi ko ipopokus masyado yung aming bahay. Alam niyo naman, di ba? Kakahiya eh. I'm not rich. Ay, <laughs> ganun, ganun, you know. Ayan ang veranda namin, no? Makita niyo yung veranda namin, no? Ayan. Sa labas nga pala ng bahay namin yan. Ayan, oh. Makita niyo yan, yan. Pag araw, makikita niyo yan. Maganda dyan sa labas. Veranda lang siya. Ayan. O, paano? Maraming maraming salamat sa inyo, mga nanonood. Sa uulitin. I-reveal ko na lang kung ano pa ang magagawa natin sa ating day off habang sick leave tayo. Diba? Ayan. Maraming maraming salamat. No, edit na edit na to ha. Basta post ko na kagad to. Bahala na si Lolo kung ano bibigay niya sa aking tugtog. Maraming maraming salamat. Bye! Thank you, thank you po sa inyong lahat. Merry Christmas! Love ya!